Iba't ibang sakit ng mga buwaya sa flood control projects. Una, bulsanitis infection. Ito yung pamamaga ng mga bulsa dahil sa dami ng perang binulsa na galing sa mga ghost flood control projects. Sana darating yung araw na maging ghost na rin sila. Pangalawa, portientonitis allergy. Ito yung matinding pangangati ng palad tuwing may kontratang pumapasok. Ha? Excited! Hindi mapakali hanggat walang lagay. Buti pa kami mga Bisaya, kontento na kami sa amo ang lagay. Bisag duha ra ni kabuok. Number three, kickbackitis ulcer. Ito yung sakit na nananakit ang sikmura kapag kulang ang parte. Lumalala kapag hindi pantay ang hatian. Mga swapang. Number four, overpriced disorder. Ito yung malalang kondisyon na lahat ng projects ay overpriced pero substandard. At ang panglima, budgetoria. Ito yung walang tigil na pag-agos ng pera papunta sa sariling bank accounts nila imbes na sa projects. Pambihira talaga ang mga sakit na ito. Only in the Philippines.